Cobra to.
Ang dami oh.
Oh, ang laki na.
Yung cobra dito. Yan na.
Anong cobra?
Hop!
Eh. Oh, yung mata. Kita yan.
Ta. Yun oh, ganito oh. Kinis ng ulo oh. Yan oh.
Ganda, ganda oh. Ano na rat snake?
Kapers, ikaw muna eh. Kaya mga <laughs> tropa, darating lang natin. Ito, nakita ni Kuya, lumalabas yung ano. Dito tayo sa ano, sa barangay natin. Ay, lumalabas na kita.
Oo. Kita?
Ikaw na muli ka, Perks.
Kita yung ulo? Hindi, ikaw na lang. Hindi nakita yung ulo. Hindi lang Eh, oh, lakas ang ano na.
Lumalabas no?
<laughs> Ang galing nga!
Ay, tayo. Hoy! Hoy!
Oh, wala.
Ah, ah. Oh, tama na. Ay!
Sa
Eh, ano na?
Oh. Ano ba sa loob? Oh? Hindi pa yata kita.
Okay, kaya natin.
Oh.
Ayun!
Ayun.
Laki to.
Yan, yan ang ano, nakagat na malaki.
Oh. Ano?
Malaki na.
Ito. Yun, mandag.
Ayun.
Katya.
Lalagyan natin.
Oh. Yun pa.
Ibang kulay na naman.
So ayan mga tropa.
Sir, ibang kulay.
Ha? Okay naman ah. So ayan, nagluloko na naman yung ano natin. Okay, lang. So ayan na, nalagay na natin yung isa. Ito na. <laughs> Pasensya na mga tropa, nagluloko yung ano natin. Makikita nyo naman sa quality ng video. Nagluloko yung cam natin. So kailangan natin palitan ng baterya. So yun, ituloy natin.
Pero iba't ibang klase po ata yung nakikita ko eh.
Iba-ibang laki.
Magkakaiba po.
Ha? Una naman.
Pero sabi ang ano.
Para dyan. Magpaliligaw ha.
Ay!
Ayun.
Muntik. Siya muntik na.
Tik na. Tanda lang.
Ay. Hmm. Ito, katamtaman lang yung ano, laki. Eh, ang binuga naman, oh.
Ay, ay, dami.
Hmm? Daming kamandag. Eh!
Cobra din po yan.
Hmm.
Hmm.
Eh! Ay, copper dyan. May ano dyan, oh. Ayun, oh.
Oh, hawak mo. Okay.
Yan. Baka ma, ano mo, matama sa sunod. Ayun.
Yan o.
Ganda ng mga pugad nila. Oh.
Ulo. Nandaan lang. Baka samahan natin.
Ayun. Ah.
Dikit mo.
Ito na yan, oh.
Nagbabalat pa lang to.
Mm.
Dito tayo. Eh, daming kamandag.
May itlog dito.
Siya.
Itlog to.
Log.
Oo.
Ano ito yan? Cobra.
Itlog ng ano, cobra.
Ben.
Mm. Uh, luma. Uh, pisa na yan. Tagal na yan.
Sama-sama na natin. Tatlo lang katsa natin eh.
Ah.
May itlog.
Sana, dumami na. Dito na sila nanirahan talaga. Kaya mga katropa, nakatatlo na tayo.
May naukay na itlog pa dyan, oh.
No, lumang ano na to eh.
Oo nga no. Oh, lalaki no.
Tagal na yan. Mm.
Ang laki ng itlog. Ay pa!
Ayun.
Ayun.
Ay.
Ay, kadaming cobra.
Yep.
Eh, kunin mo na. Ay, nakaharap. Hmm.
Ano, ano yung dito? Ba, ano? Sige, Hmm.
Kunin mo na. Oh, oh, oh.
<laughs> Ba, dalawa yung buntot.
Ha?
Dalawang buntot.
Oh, dalawa. Ay, dalawa yan.
Ha?
Dalawa yan.
Ayan, ito buntot to. Oh, ayun.
Oo nga no. O, kunin na natin.
Oh.
Kaya kunin mo na isa.
<laughs>
Ayun, oh, may na. Ay, dalawa nga.
Ayan oh, dalawa. Oh.
Yan. Ay, kadaming cobra. Pangapat yan, no.
Ah, hindi na natin ipakita yung ano, no. Baka baka wala pa yun.
Oh.
Pangilan na to?
Apat.
Apat. Sige, kunin mo na yan.
Mawala pa to.
Mm-mm.
Ito. Ka, dikit.
Ang ganda ng pugad nila.
Sige, labas. Hmm. Yan.
Mm.
Yan, luwagan na natin.
Ay, lumabas eh. Dahil butas eh. Ang pangsuwa. Oh, so wala namatay.
Hmm, ayan o.
Matras oh.
Saan niya?
Lapit.
Ay, sorry. <laughs> Siniksik niya yung katawan niya eh.
Sexy.
Ay, ba to?
Ah.
Dalawa. <laughs> Dami!
<laughs> Oh. Ah, iba yung <laughs> iba yung sinusingkit mo yan.
Kaya pala.
Iba yung naka ano sa ano, yung buntot yan, yung nakalabas.
Yan o, dalawa sila.
Yan, dalawang dalawang ulo.
Luwagan muna natin dito. Okay no.
Ah.
Luwagan na natin dito.
<laughs> Daming cobra dito sa ano.
Ay. Siksikan sila oh. Ay!
Iba. Oh, ito. Iba iba ba iba yan, iba yan.
Iba, iba rin to. Ay, di ko alam.
Ay, iba yan. Iba na naman yan.
Iba to.
Ah. Ang daming cobra.
Eh, ang daming cobra. Iba nga to.
Iba yan, oh.
Mm-hmm.
Ayun, dalawa yun.
Ito, bisa mo muna. Baka makawala.
Ah, umatras na ata yun.
Saka na natin pakita yung pangilin uli.
Oo. Ay, sabi.
Wala nang katsa.
Meron. Dalawa pa.
Sige, sara mo na yan.
Pangilan na to? Lima?
Pasuyo na lang yung katsa, sir, no?
Lima na to?
Oh. Ay, maraming cobra dito.
Daming cobra. Mario Sir.
<laughs> Sige, tanggalin mo na yan.
Dali. Iba pa yung na naukay ko dito ya.
Sabi, meron pa ng butas dun, no?
Ah.
Ay, daming itlog.
Ay, itlog.
Log.
Oh.
Ay, papisa pa lang.
Ay, napisa na. Napisa na.
Sana, matagal na to.
Oo, tagal na yan.
Ay! Oh, kunin mo na.
Oh, iba, iba yan. Iba na naman yan. No.
Oo, oh, ba yan? Sige, pakita mo na yung ano niyan.
Ang daming cobra.
Hop! Dikit.
Oh, yung bata. Iba yan.
Ta. Yun oh, ganito oh. Kinis ng ulo. Oh. Ay, meron pa!
Ah, may kasama.
Ayun pa!
<laughs> May kasama pa.
Ay, kadami!
Ang daming cobra.
Daming cobra dito sir. <laughs>
Pangilan to? Anim?
Ano yata?
Panganim to? Hmm.
Oo.
Ah. Ba't kadaming cobra?
Ang cobra dito. Dito na sila nagsiksikan.
Eh, sa bagay, malaki yung punso eh.
Malaki yung punso. Tingsa oh. Ayun oh. Oh.
Oh, ay, malaki yan.
Ay, kalaki nito. Nagbabalat din to.
Hmm.
Ay, meron pa dun oh. Ito. Sino ka, Pards?
Ah. Ay.
Eh.
Ba't kadami?
Ah.
Kadaming cobra dito.
Oh.
Daming cobra.
Ben.
Oh.
Mario sir.
Yung mga katropa. Sulit yung pagpunta natin sa ano.
Oo. Kahit malayo, matatanggal yung pagod.
Oo. Dahil nga sobrang dami ng ahas dito.
Sobrang dami ng ano.
Cobra dito. Hindi pwede, hindi posible mapahamak si sir.
Oo.
Pisa na po yung mga itlog ano.
Ay, ito,
Oo.
Hmm.
ma ano lang to. Katamtaman lang. Medyo maliit.
Tinali mo na. Ito, naiinipit niya na yung sarili niya, no?
Ben yung pala na. Pangil na.
Ah.
Pang ilan na po yan?
Pangilan na to?
Ito yata. Ito ba? Pangwalo?
Lima yon yung nasa ano.
Walo na. Oo, walo na to.
Lima, anim, pito,
Pangwalo na to.
Walo.
pangwalo na to.
Daming cobra dito. No.
Hmm. Eh, pangil, tulis.
Pang walo. Walo. Tapos yan. Siyam. Pang siyam yan. Ay, kita tayo.
Mm-hmm. Nakaipit. Ay, masusugat ka na. Inipit niya yung sarili niya para di mahila eh. Ayun o.
Ayan. Ah! O, dalawa yan eh.
Ay, iba pa!
Kaya pala nakaipit yung isa. Di sila kakasya doon. Sa ano, butas. Oh.
Ay, kadami cobra.
Ayan, malaki yan.
Oh.
Pataba niya. Taba, no?
Eh. May, nag may nagbabalat pa lang. Yung iba, nagbalat na.
Ang siyam. Tapos sampu.
Ang laki niyan.
Oh, laki nito oh.
Yan, malaki yan. Taba. Kadaming cobra naman dito.
Oh, daming kamandag oh.
Taba niya.
Hmm, lalabas
Ayan,
Kaya na.
po.
lumalabas na.
Suko mo. Kaya na, Ben. Eh, isa mo.
Ano meron?
Oh.
Tali ko na to. Tayo ko siya. Yan, nakaano tayo. Sampu no. Oh, yung ginawa mo.
Yun, naman.
Ah. Ah, yung basher ko, akala niya takot ako sa mahirap. Para magkasya na naman.
Kaya lang, wala na simento yan.
Paano?
Oo.
Kapal to.
Parang sinaw ng ano to, semento. Ano sila?
Ayan, wala.
Atras na.
Tapos na. Yan ang mga kaliskis. Ay!
Maluwag.
Ben, maluwag.
Luwag.
Okay.
Sago na yun, ha?
Eto, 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 eto.
Tama ba?
Ito, ito, ito. Nasusungkit ko na.
Wala pa.
Ito, wala pa.
Pag na tuloy.
Bagyan mo ng konti.
Uy!
Ha?
Malaki! Parang malaki siya dyan.
May malaki.
Brown rat nga nakita natin, di ba?
May malaki na yan.
May malaki. Malakas pa sa bumunggo.
Malaki yan eh. Sabi ko,
Oh, ikaw na lang, Chad.
baka nandyan tumira yung malaki-malaki.
<laughs> Bigay ko na kay Chad.
Hinaya na. <laughs> Halabas na. Sabi ko na, naikot na.
Kapers yung bahala dyan.
Ba Bala dyan, ang bala dyan.
Ikaw na lang muli, Kaperts.
Naikot na.
Daming butas.
Ayan o.
Ayan, laki.
Oh, malaki din palang rat snake na yan.
Ito, brown, brown rat snake.
Malaki din na. Malaki rin. Oh, ah, mahaba.
Laki na.
Malaki. Oh, malaki yan. Oh, oh.
Huh?
Mm-hmm.
Tapang yan. Hmm.
Yan.
Malaki.
<laughs>
Laging brown rat snake nito.
Parang king cobra na rin ah.
Haba yan.
Sabi no.
Yan, malaki.
Oh, oh, Kaperts. Oh.
<laughs> Nilalaro-laro pa ng dalawa. <laughs> Oh. Tuklawin ka niya.
Ay, ay.
<laughs>
<laughs>
Tuklawin ka niya. Hmm.
Ayan, brown rat snake na ito.
Aliksi. <laughs>
Tuklawin kayo niyan. <laughs> Pag kayo nakagat pa niya na eh. Basta, oo, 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 oo.
Oh.
Tamo, nangangagat na.
Ala naman ano yan eh. Ala naman kamandag yan eh.
Wala kamandag.
Ate, ano niyan?
Mabait to.
Ha?
Mabait.
Ano niyan?
Parang king cobra yung balat na.
Mm-hmm.
Hmm, ganda oh. Taba niya.
Ha?
Taba.
Yan ay masimas paluwi sa'yo.
Haba.
Oh.
<laughs>
Oh, diba? Mabait to.
Hmm.
Galing ah.
Ano na ang katsa natin?
<laughs> Nagaling na isa.
Ah, ah.
Magaling naman yan eh.
Ang galing.
Kinagat na na eh. Kinagat na.
Nalikat.
Mabait daw.
Mm, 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 mm.
Sisi.
Umiikot.
Hindi na eh.
Wala na kaya laman yan.
Ito mo, nagro-roll.
Mhm. Umiikot. Sumabit yung mga ngipin. <laughs>
<laughs> Hala, sige.
Pag cobra, umiikot ng gano'n, huwag niyo bibitawan.
Mm.
Hmm.
Delikado.
Wala na?
Ayawan yan ay.
Tingnan natin.
Karong pa yan. Yung mga lagi naman may kasama yan. Tamo yung doon na yun. Ay, dito may ahas. Dami na dito nakukuha ng ahas ay.
Double check na natin.
Dami ng ahas na kuhuli dito.
Ay! May baby cobra oh!
Ay, ay. Ay, ay.
Ay, yan. Baby. Ayan, ganyan kalaki yung ano.
Ito, kapal ito, tinan mo.
Ito mo kaya.
Oo.
May baby cobra oh.
Kaliit nyo. Baby pa lang.
Oh.
Ano?
Tinan mo.
Bali.
Baby cobra.
Ayan, cobra yan.
Oh, cobra to mga katropa.
Hmm.
Oh. Tinan mo.
Cobra nga yan.
Oh.
Pa palaparin mo.
Yan, pwede na makapatay yun ah.
May ano na yan, may venom na yan, kaya lang konti lang.
May venom na to kaso konti lang.
Ah, may anak na pala.
Yung lagyan natin.
Wala na tayong ibang katsa.
Isa lang katsa natin.
Pagsasamahin natin.
You know.
Na?
Oo.
Ano, yung lagay ng soft drinks.
Okay, lagay. Sama na natin.
Baka, baka mamatay.
No.
Oo. Ayan yung soft drinks.
Pagsama na natin. Ayun o, lumalapad yung ulo.
Oy.
Baby cobra. Meron kasama to, sigurado.
Hmm.
Hindi pwede hindi nag- nag-iisa lang to.
Hmm.
Baka dyan na sila na Bisayan eh.
Yeah.
No.
Hindi.
Ibig sabihin, may naglunggang ano dito.
Cobra.
Cobra.
Sobrang malaki.
Eh, may malaki yan. Nahuli na siya. <laughs> Awan mo.
Baby cobra, meron. Saan?
Nandiyan sa ilalim.
Hmm.
Ayan, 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 yun, yun, yun.
Sungkit mo, masungkit mo na. Masungkit mo.
Dami talaga ng ahas.
Dali. Ah, ano mo ito?
Dami talaga ang ahas.
Yan.
Eh, ito na, ayun na, ayun na, labas na.
Ayun, ay, ko, laki. Ay, ito pa, baby.
Ayun, ayan, ay.
Baby.
Ah, may baby pa.
May baby.
Ayun, ayan, labas na.
Kunin mo na yung malaki.
Malaki yan.
Ito, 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 ito.
Para ano tayo, safe tayo. Hoy! Hoy!
Oh, ay. Ayun.
Hoy!
Kuya!
Oh, ah.
Yan na nga siya sabi ko dyan ah.
Taba niya.
Talagang.
Ito yung ano nila, magulang, yung mga baby cobra.
Hmm.
Ayan na.
Ganda na, ano.
Ayan na. Oh. Ay, laki!
Tapang yan at may anak ay.
Okay.
Lapad oh!
Tangina yan.
Laging cobra.
Baka nga yan yung nakikita nyo doon yung nagulunuan.
Ay, cobra yan.
Ano?
Oh.
Tangina matapang.
Uy!
Oh, okay, tutok mo eh.
Taba niya.
Ayan na.
<laughs> Matapang yan. Yan.
Yung baby cobra pang isa.
Galit na galit yan at na may mga anak ka, may anak.
Pumasok yung ano, baby cobra.
Oh, bumalik.
Yo.
Laki.
Okay, kunin mo na. Uy! Mga yan.
Laki na yan.
May butas pa yan?
Ayun.
Okay.
Maraming butas sa loob.
Laki niyan. Oh, tapang. Oo, oh, umikot ha.
Oh, ho, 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 ho.
No, yung pangil niya.
<laughs>
Pang.
Galing, galing mang
Yung sa roll.
Ayun na, nasa likod.
galing manghuli. Laki.
Yung sa roll.
Ay, nandun sa ano?
Wala sa akin.
Wala, pagikawa po.
<laughs>
Sa inyo sa road.
Ayan o. Ah, ito. Ayun.
Kita natin yung ano.
Yung baby cobra, meron.
Ito.
Lalaki dito yan.
<laughs>
Ay, dadami yan.
Ang dami nga. Kaya pala may giat na huli nga yan. Na talagang mga lagi kami dito nagliligo. Lagi dito mga bata. Matapang pati. Nangangagat.
Wala, nagbuga ng kamandag kanina eh.
Ayun.
Tangina,
Laki.
Ayo.
dami.
Busog.
Busog.
Laki.
Oh.
Lasang may buga.
Hanin natin nga.
Ikot ha.
Laki yan, ano?
Umiikot.
Laki ng cobra na yan.
Oh.
Taba niya.
Taba. <laughs> Laki. Laki, laki.
Oh, yung ano, yung baby. Nasa na?
Hindi, tanggalin mo na to.
Dami na nahuling ahas dito. Ah, nga ako dito. Nandyan yung bibi.
Ay.
Yan.
Baby ko bro.
Oh, manampa. Ano pa yan?
Galing ko ahas. Gusto ko. Ah!
Cobra!
Ay!
Cobra pa! Ay, daming baby!
Hey!
Dali!
Putang ina.
Tayo baby.
<laughs> Ah.
Ayun na.
Nangangagat.
Okay, kunin muna natin baby. Ay, daming anak.
Dami palang ahas dito. Naga.
Ah, lalagyan.
Nakuha.
Ito pa, baby cobra.
Daming bibi.
Meron pa?
<laughs>
Nakapaikot sa kanya yung baby.
Akit.
Ay, umalis na yung cobra, yung malaki.
Yung cobra. Wait lang.
Ayan lang yun. Hindi yan dyan na.
Ay, yung baby siya. Ben, napunta doon, oh.
Na, ano, na, na. <laughs> Ano na?
Ben, napunta doon.
Saan? Kunin mo muna yung baby.
Nakita ko na nga.
Doon, dyan, dyan. Dyan sa may.
Nandyan na, nandyan na. Nandito na.
Dyan, dyan.
Oh, na yun, wala.
Ay, yung cobra muna. Yung cobra muna malaki. Oh.
Nandyan yung baby, baka lumabas.
Naglabas na, na, labas dito siya, oh, nalabas.
Sige, ayan.
Nandyan na, nandyan na yung bibi isa. Mali, yan.
Daming cobra dito.
Dami nga. Talagang gulpi na huhuli dito, ah.
Ayan, ayan, ayan.
Dami na dito na huli ah.
Daming baby.
Oh.
Cobra lahat eh.
Eh, ba't nakaganyan? <laughs>
<laughs>
Be, pa pawak muna kay, tali muna, Ben.
Oh, makyat eh. Ayan.
Oh, kuhanin muna yung cobra malaki.
Dami nga eh. Ah, malaki talaga yung ano.
Malaki.
Ay, malaki talaga.
Oo, oh, malaki din.
Ayan.
Yan, oh.
Yan o, yan o. Yan, naikitin mo na. Oh.
Ayan, agasgas yung ano.
Oops.
Hmm.
Oh, yo. Tapang. <laughs> Nangangagat. Matapang ang po. Yan. Madami.
Dalawang cobra.
Dalawa, oh, mag,
Ah,
Mag-asawa to.
mag-asawa nga yan.
mag-asawa yan. Ba't di, di pa iniwan yung ano, yung mga anak niya, no?
Tatlo na yan ah.
Kasi ano, nagbabalat tong isa.
Patatlo na yan ah. Patatlo na yan. Unang baga isang malaki, may iso, isa.
Gumala ng ibang ano niyan, mga anak.
Oo. Wala na kaya dito sa singit-singit.
Ay! Daming kamandag.
Ayan. Patatlo natin ito ay, malaki.
Oh.
Mm-mm. Yung isa, ano lang, snake.
Daming kamandag.
Oo, patatlo na yan. Patatlo yan. <laughs> Tatlo na yan ay, malaki. Lit-lit lang yung isa. Tatlong malaki na yan ay. Oo, sabi na tatlo na yan. Tira yung mga bibi.
Tingnan natin, baka may ano pa, kasama.
Tingnan natin yan, oh. May butas pa dyan, eh.
Eh?
Ayun, oh, may butas rin.
Dami na. Balik-balik lang kayo dito eh. Dami na nakukuha uling ah. <laughs> Wala naman yung ano, oh, nakibo dyan.
Hmm.
May kumibo dyan, nakikinakinuko, may
Ha?
Ayun.
kumibo.
Oh.
Meron?
Wala.
Hmm? May kumibo ay.
Tama yata.
Ayun oh.
Ay, meron!
Ayan, ayan, baby.
Ay! Eh, eh, eh.
Oh, sabi ko na may kumibo ay.
Ayun o, ayun o.
Nadaganan, nadaganan.
Ba, ay, dalawa.
Oh, dalawa.
Dalawa, dalawa.
Dalawa. Nadaganan sila.
Sabi ko may kumibo ay. <laughs> Sabi ko may kumibo na. May kumibo na sabi ko.
Oh.
Daming baby. Pangilan na yan?
Dami.
Pangilan na to? Dalawa.
Awan yan, kung pang ilan na yan.
Panglima na yan.
Anim.
Anim na ba?
Panganim na. Oo.
Oo, dami na yan ay.
Nakaapat na tayo eh.
Ubusin niya dapat yun, oh.
Oo, lahat.
Hmm. Ubos, ubos yan.
Tanggalin natin lahat yan.
Ano? Dami. Dito, dito na nanganak.
Ganda na oh. Oh.
Tutok mo.
Mga baby cobra.
Yan.
Dami.
Dami oh, mga baby cobra.
Eh.
Naka-anim na tayo.
Sige ano.
Eh, yung ano, yung lalagyan.
Lagyan. Kaya, huwag mo yan patong pa mo dyan. Baka bigla na may lumabas.
Mm.
Oo nga.
Baka may maapaan ka.
Dito na nanganak.
Ayan. Mga ganyan <laughs> cobra, liliit.
Laki ng isang cobra.
Ah, laki.
Naka-anim na tayo. Baby cobra.
Ang dami na. <laughs> Ang dami na kayo nahuli.
Yata.
Yung mga anak pa, tatlo na yung malalaki.
Hindi ko alam, anim o lima na eh.
Ah.
Ah, wala na.
Last nga yun.
Anim ba yung ano, baby cobra?
Anim.
Ani.
Tsaka tatlong ano,
Yung
Tatlong.
dalawang cobra tsaka isang rat snake.
malalaki.
Wala na kuya.
Wala na.
Lagot ka sa baso niya na, na, ano ka.
<laughs> Sabi,
Yeah, hindi yan.
So ayan mga katropa.
sabi mo lang may maraming nahuling dito.